So, ayan guys, meron akong beef. Kukuha ako ng ilang piraso na beef kay lulutuin ko. Matapang amoy. Kasi wala akong ulam. Ngayon, kukuha ako. Ay, bigat man, no? Oh, ganda ng kulay. Kukuha ako kasi lulutuin ko. Ah, lamig. Hindi ko ubusin kasi ah, shabu-shabu to eh. Babawasan ko sana. Kaso matigas man. Matigas siya. Huwag na, lutuin ko na to lahat. Ubusin ko na lang. Lagay ko to sa freezer. Lagyan ko pala ng tubig para lumambot, para makapagluto na ako. Baka to eh. Strong yung ano niya. Amoy. Maamoy. So, ayan yung aking lulutuin eh, para may ulam ako. Diba? Kakaiba naman baka, hindi naman laging manok. At meron akong sibuyas na malaki. Ayan. Hahaluan ko ng sibuyas tsaka black pepper. Dito na lang pala ako maghihiwa kasi hindi na ako kumuha ng chopping board. Kasi kung kukuha ako ng chopping board, huhugasan ko na naman yun. Ito, maliit na plato lang. Kaya di ko, dito ko na lang ihiwain nyo. Huwag nyo, huwag nyo akong gayahin ha. Akin lang technique to. Ayan, tapos na. Ayan, malambot na yung aking baka. At ako'y makakapagluto na nito. Marami kasing yelo. Ayan o. Pulang-pula. Matagal pa man. So ayan, natanggal ko na siya isa-isa. Pinigaan ko ng tubig para matanggal yung kulay kasi pulang-pula siya. Tsaka masyadong strong yung amoy niya. Ayan, baka. Uubusin ko ito mamaya pagka, pagkain. Ako lang <laughs> naman mag-isa kakain nito. Kaya uubusin ko na. Masarap ang ulam ko. Ayan. Sige na nga guys, lulutuin ko na yung aking beef. Unahin ko yung onion.
Hintayin ko na medyo mapula-pula yung ano niya. Medyo sunog-sunog yung onion. At yan, ilalagay ko na yung beef. Lalagyan ko pala yan ng white pepper, kunting soy sauce, kunting oyster sauce. At syempre, hahaluin ko na siya. So, ayan na yung aking beef, ang aking ulam tonight. Yan na yung kinalabasan ng aking niluto, guys. So, ayan na, yummy yummy. Kain na na.